Exact, the end of the filing is April 18, 2024.
Malapit na yon.
Ngayon po, dahil medyo very official and standard yung pinublish namin na directive regarding liquidation, kung gustong bumisita ng mga tao sa Insurance Commission website, makikita ninyo, break down namin into five simple steps yung kailangan nilang gawin. Number one po, ihanda ang mga kumpletong pangalan nila, contract number, type of plan, kung memorial, education, pension, date of maturity, kopya, hindi kailangan po original, kahit kopya lang po ng certificate of full payment or ng contract plan nila kung hindi naman sila bayad completely. At syempre po, valid ID. Tapos kung pumanaw na po yung plan holder, pwede naman ang mga heirs niya or mga beneficiaries ang magbigay ng death certificate at patunay ng kaugnayan ng benepisyaryo dun sa namatay na plan holder.
Okay.
Pagkatapos po, may pupunan lang na availment form. Pwede itong kunin sa Loyola or sa Insurance Commission or sa opisina namin. And finally, ito ay mga pwedeng isubmit personally sa opisina namin sa 3309 One Corporate Center Building sa Ortigas. Pwede rin po sa Insurance Commission. Or ito ang pinakamadali po. Kung mahihirapan po ang plan holders, meron kaming ginawa na Gmail address, lpci.conservator@gmail.com. Nandun po yun sa publication, sa website. Ulitin ko lang po, lpci.conservator@gmail.com. We made sure that madami pong memory itong cloud ng particular email address na to dahil alam namin madami ang gagamit nito. Konting pasensya lang po at sasagutin po kayo kung talagang kasama po kayo sa master list.
Okay.
Mhm.
Sige. Nako, attorney, pasensya na at kulang ang ating oras, ano. Pero ang suma total ay meron silang pwede pang gawin at hindi sila kailangan
Yes.
Para makuha.
mawalan ng pag-asa just because of what happened.
Ma-claim pa, oo.
Opo, we will liquidate the assets, sell them, and then we will announce for a first tranche distribution next year.
Ayun.
I promise they will get something.
Okay.
Hindi buo.
Oo.
Talagang sorry sa mga plan holders na nangyari ito, pero may makukuha at makukuha sila.
Oh, sadly.
Oo.